Hello, good morning mga lalabs, mga vayots! Magandang hapon Pilipinas, Luzon, Visayas, and Mindanao at sa mga kapwa ko po OFWs around the world. Hello, good morning! So lumitaw na talaga yung pambobodol ni BBM. Bodol, bongbong, bodol, bodol man. <laughs> Although, <laughs> hindi naman lahat ng tao naniniwala doon sa kanyang palabas pautot nila ni Romualdez na sinabi niyang nananawagan, nagpa-interview na sinabi niya, ay, hindi pala panawagan yun yung kunwari message na nagli-leak. Nag-leak kay Tunying. <laughs> Ay, group chat daw yun, no? Tapos nag-leak. Yung nag-leak doon kay Tunying lang. <laughs> Na kunwari, nagsasabing wag na ipa-impeach si VP Sara dahil hindi daw siya importante. Ayan, opinion daw niya yon at inamin niya yon. So, silang dalawa ni Martin Romualdez, ang isip ng iba, naniniwala, yung ibang vlogger, oh, nagsalita si Marcos, <laughs> ganyan. Diyos ko po, maniwala pa ba kayo sa mga sinasabi ni BBM? Hindi ako naniniwala dyan eh. At maraming hindi naniniwala. So ngayon, sa sinasabi niyang huwag ipa-impeach si Bongbong, ay si Bongbong, i-impeach na ngayon si Bongbong. <laughs> Si VP Sara, eh, kunwari, abay nagsalita, si, ano, sino ba ito? Yung putang inang mukhang pusit na tayo ng pusit, si France Castro. Kunwari, sumalungat sa presidente na huwag pangunahan or huwag pakialaman ang House of Representatives or yung Legislative Department. So, yun, no? Ngayon, tuloy ang impeachment ni VP Sara at isinampa na nga yun kahapon nila ni Leila de Libog de Sabah, de Lima. Yung dating DOJ secretary na hayok na hayok sa Borat na si Leila de Lima. Yun. At may mga Madre de Cacao doon. <laughs> Putang inang mga madre na yan. Nakikisawsaw pa sa...
Ambos, ambos, ha?
Sandali, sandali. Nakikisawsaw pa sa politika ang mga madre. Eh, mga madre na mukhang demonya. Basta makakaliwang grupo. Nagsanib puwersa kahapon yung iba't ibang grupo ng mga makakaliwa. Tapos yun, yung ngiwi na yung si Percy Sindayen, Mr. Chair, nagtatanong doon kay Pangulo, dating Pangulong Duterte, Mr. Chair, may I? Yung ganyan lang. Oh, siya yung kongresista, congressman, representative ng party list ni Risa Hontiveros. Ayan si Sindayen dati, sumisigaw-sigaw ng Marcos, never again, never again to Marcos. Ilabas ang pera ninakaw ng mga Marcos. Ang sabi, ganyan yan, nag-aano pa yan, nag-aanunsyo pa yan, di ba? So ngayon, wala. Humihimod na siya sa puwet ni Marcos at ni Martin Romualdez, kaya mas lalong natabingi yung bunganga. Yun sila ang nag-ano kahapon. So ngayon, naghuhugas kamay si BBM. Kunwari, nananawagan na siya, huwag ipa-impeach si VP Sara. Kaya ngayon, nung tuloy ang impeachment, oh, sabi niya, hindi na namin iyon, sabi niya, hawak. Oh, dito sa, ano na, sandali, Executive Secretary.
Ambos, ambos, ha?
Kahit short statement lang po doon sa naging development sa Congress about the impeachment.
Ambos, ambos, ha?
Kahit
Impeachment, the state.
So inilalayo ngayon ng Malacanang ang kanilang sarili sa impeachment ni VP Sara, which is, <laughs> alam naman natin na hindi kukumpas, gagalaw si Martin Romualdez kung walang kumpas ng presidente. <laughs> Ito, panoorin natin ang balita ng One News, no?
From the recent impeachment complaint filed against Vice President Sara Duterte. The group behind the complaint also defended its decision from critics who said the filing was done in bad timing. Here's the report.
A coalition consisting of sectoral groups, relatives of drug war victims, and members of party lists drafted an impeachment complaint against Vice President Sara Duterte. This complaint was formally endorsed
Yung hayok sa burat na si De Lima. <laughs> Mga tanong lang, no? Mga ilang burat na kayang nasipsip ni De Lima ngayon, nakalabas, nakalaya?
And filed by Akbayan Party List Representative Percy Cendaña yesterday. The impeachment complaint against the vice president has the following grounds: culpable violation of the Constitution, graft and corruption, bribery, betrayal of public trust, and other high crimes. President Bongbong Marcos earlier discouraged lawmakers from filing an impeachment complaint against the vice president. He insisted that the government should
Discourage the impeachment. Naghuhugas kamay lang si Bongbong Marcos pero siya ang may kumpas niyan. Nako.
Focus on more pressing issues in the country. House Committee on Good Government Chair Joel Chua argued that lawmakers may not tackle the impeachment complaint immediately.
Ang magiging challenge lamang po dyan is yung possibility sa impeachment. Dahil unang-una po, alam naman po natin by next year, by February, start na po ang national campaign. By March, start na rin po ang local campaign.
Law expert attorney Buko de la Cruz echoed this sentiment. He described the filing of the impeachment complaint as bad timing.
Mukhang mali po ang timing ng pag-file eh. You have to understand that there is a prescribed period for Congress to act on impeachment complaints. And if they fail to act on it or they are not able to vote on it or endorse it, it is deemed denied or shelved, in which case the one year ban will apply. So for 1 year, you cannot file any impeachment complaint against Vice President Sara Duterte.
Cendaña argued otherwise.
Kung hindi ngayon, kailan pa?
Umingiwi pa rin, oh.
Naniniwala po tayo kapag gusto, may paraan. Pag nakita nila na malakas itong ating complaint, malakas itong kasong ito, they will support it. I leave it at that muna po.
The group spokesperson, former Senator Leila de Lima, added that they are not following
Hoy, Cendaña! Ayusin mo muna yung bunganga mo ha bago si Boy Pisara pagtuunan mo. Ituwid mo muna yung ngiwi mong bunganga. Ha? Ituwid mo muna yan ha? Yung maayos talaga, yung hindi nakatabingi. Tahiin mo yan ha?
the president or anyone's order.
Ayaw naming kumumpas o sumama sa kung anuman na mga moves nila, yung mga nasa gobyerno ngayon, including the president.
Jonel.
VP Sara has yet to comment on this matter. For News 5, I'm Marian Enriquez. We are One News.
Ayun. Ito, sa Philippine TV, hugas kamay si BBM dito.
Yes, kahit short statement lang po doon sa naging development sa Congress about the impeachment against VP Sara.
Impeachment, the statement of the President is ano to, unambiguous na wala kaming kinalaman dyan. And we are not going to encourage that. The President has been very clear about his position on this. So any suggestion na political yan or instigated by our side, no. That is never true.
Last week, yes, nag-issue ng statement si Pangulo na kung maaari sana, wag na lang umusad sana eh. Pero how does it feel para kay Presidente at ng Palace ngayong nagkaroon na ng complaint?
Right now, mahirap kaming mag-comment dyan. But alam mo, what the House of Representatives is saying is, we let the process flow. Kami naman, what do we need to say? The President already made a clear and unambiguous statement that he would not support an effort to impeach. Kasi distracting. Marami tayong pangangailangan na gawin.
Yeah, basta sila hugas kamay na doon. <laughs> Style ninyo, Bolok, dyan sa Malacanang. Ikaw, Bersamin, ha? <laughs> Naturingan ka pa namang dating Chief Justice ng Korte Suprema. Ngayon, nagiging ano ka na ngayon, no? Eh, mukhang pira. Talagang magkano? Ba talaga nadadala ng pera, no? So sila, ang sinasabi ngayon ng Malacanang, basta kami, si Bongbong Marcos ay ayaw niya na ma-impeach si VP Sara. So kung itutuloy man ng Congress ang impeachment laban sa Vice President, wala na kaming kinalaman dyan. Ang galing ng kanilang estratehiya. Palakpakan. Style ninyo, bulok na bulok. <laughs> Tandaan natin, si Bongbong Marcos, si Martin Romualdez, magpinsan, magkasabwat yan. So, kunwari lang, hugas kamay si Bongbong Marcos para hindi mas lalo magalit ang taong bayan sa kanya. Ano masasabi ninyo dito, mga lalabs, mga bayots? Paki-comment down below. Maraming salamat. Stay safe. God bless and bye-bye.